Aries. Ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang masyadong seryoso sa mga plano o ideya. Kung may taong nagbibigay ng suhestyon o tumutol sa gusto mo, tanggapin mo muna at huwag agad kontrahin. Hindi lahat ng pagtutol ay hadlang, minsan ay paalala lang, para makita mo rin ang ibang posibilidad. Huwag mo ring pilitin na agad matapos ang mga bagay na hindi pa malinaw sa'yo. Ayon sa iyong gabay. At sa trabaho at pera naman, huwag muna masyadong magplano ng malalaking hakbang. Kung may dagdag na pera, hindi kailangang agad ilaan sa mahahabang plano o negosyo. Mas mabuti na gamitin muna sa mga simpleng pangangailangan, o bagay na makapagpapagaan ng isip mo. Huwag mong problemahin kung hindi lahat ng gusto mo ay natutupad agad, dahil may panahon din para doon. Sa pag-ibig, huwag mong isiping kailangan mong laging kontrolin ang sitwasyon. Kung gusto mong mapanatili ang maayos na relasyon, hayaan mong ang partner mo naman ang magdesisyon sa ilang bagay. Hindi laging kailangan ikaw ang gumagawa ng paraan, minsan, ang pagtahimik at pagbigay ng espasyo ay sapat na. Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Magiging aktibo at puno ng ideya ang araw mo ngayon. Ang pakikipag-usap mo kay Gemini ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad o pagkakaintindihan. Ang color blue at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number twenty-four, number nine, at number seventeen ay pahiwatig ng magagandang pagbabago. Taurus. Ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag mong unahin ang trabaho o mga gawain. Kung pagod ka, hayaan mong magpahinga muna. Hindi mo kailangang ipilit tapusin ang lahat ngayong araw kung ramdam mong ubos na ang lakas mo. Ang pagpipilit minsan ay nagdudulot lang ng pagkakamali at tensyon sa isip. At isa pa, iwasan mo din ang ugali may kabaitan, dahil kukuhan ka lang swerte ng ganoon tao ngayong araw, ayon sa iyong gabay.
At kung may desisyong kailangan gawin, huwag agad kumilos. Pag-aralan muna ng mabuti, at huwag basta sumunod sa sinasabi ng iba. Ang pagiging maingat sa desisyon ay makatutulong para maiwasan ang problema sa hinaharap. Sa pamilya o relasyon, kung madalas ikaw ang nagpapaliwanag o nagbibigay ng solusyon, ngayon ay subukan mong huwag makialam muna. Hayaan mong sila ang gumawa ng paraan para maayos ang mga bagay. Ang pag-atras minsan ay paraan din ng pagpapakita ng respeto sa kakayahan ng iba. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Maganda ang samahan ninyong dalawa lalo na sa usaping may kinalaman sa pamilya o tahanan. Maaaring makatanggap ka ng tulong o emosyonal na suporta. Ang color green at color white ay magdadala ng balanse at kapayapaan. Ang number twenty-three, number ten, at number twenty-five ay pahiwatig ng kasiyahan. Gemini. Ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag mong pigilan ang sarili mong magsalita. Kung may gusto kang sabihin o ipaliwanag, sabihin mo agad, para maiwasan ang kalituhan. Hindi mo kailangang laging manahimik dahil sa takot na magkamali. Ang pagiging tahimik minsan ay nagdudulot ng maling akala sa mga taong nakapaligid sa iyo. At kung may dapat namang pirmahan ngayong araw, ay okay ang pahiwatig magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa hinaharap. Sa trabaho, huwag mong iwasan ang mga kasamahan o mga lumalapit sa iyo. May mga pagkakataon na makabubuting makipag-usap at makisama kaysa laging mag-isa. Kung may humihingi ng tulong, subukan mong tumulong kahit sa simpleng paraan lamang. Minsan, doon mo matutuklasan ang mga bagong oportunidad. Sa pag-ibig, huwag mong hintayin na ang partner mo ang unang kumilos o magpaliwanag. Kung may problema, ikaw na ang magsimula ng pag-uusap. Huwag mo ring sarilinin ang nararamdaman mo. Ang paglabas ng totoong saloobin ay makatutulong para mas maging maayos at magaan ang inyong samahan. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Pareho kayong masayahin at magaling makipag-ugnayan, kaya magiging maayos ang araw. Maganda ang pagkakataon sa mga usaping may kinalaman sa negosyo o ideya. Ang color blue at color pink ay magbibigay ng magaan na pakiramdam. Ang number six, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng magandang kapalaran.
Cancer. Ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag mong hahayaan ang mga bagay na basta na lang mangyari. Kung may plano ka, ayusin mo ito at siguraduhin na lahat ay ayon sa gusto mong takbo. Mas mainam na ikaw mismo ang humawak sa sitwasyon kaysa maghintay ng resulta. Kung may kasunduan kang kailangang gawin, tapusin agad, at huwag patagalan pa kung sigurado ka sa desisyon mo, ang pahiwatig. Sa pera at trabaho, mag-focus ka sa isang gawain muna bago simulan ang iba. Iwasan ang pakikipagtrabaho sa mga taong hindi mo ka-wavelength. Kung may lalapit na uutang, huwag basta pumayag, lalo na kung hindi mo sigurado kung mababalik pa ito. Mas mainam ang maging maingat kaysa magsisi. Sa pag-ibig, kontrolin mo muna ang emosyon bago magsalita. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipakita agad. Kung may katahimikan, hayaan mo muna at huwag pilitin ang usapan. Mas maayos kung pareho muna kayong kalmado bago magpaliwanag. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Magiging kalmado ang iyong araw at may pagkakataong magmuni-muni. Ang koneksyon ninyo ay magbibigay ng inspirasyon at tiwala. Ang color white at color light blue ay magdadala ng kapayapaan. Ang number thirty-two, number eight, at number twenty-one ay pahiwatig ng kapanatagan at kasiyahan. Leo, ang pahiwatig, ngayong araw ay iwasan mong maglabas agad ng ideya. Mas mabuting pag-isipan muna bago sabihin. Hindi lahat ng nasa isip mo ay kailangang iparinig sa iba, lalo na kung hindi pa malinaw ang detalye. Kung may lalapit na humihingi ng tulong, huwag agad magtiwala. Alamin muna kung ano talaga ang pakay nila. At pag may dapat pirmahan ay umiwas muna, dahil walang senyales na asenso kaagad ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, kung may hindi pagkakaintindihan, ipaliwanag mo agad ang panig mo. Huwag mo nang palawigan pa ang isyo o hayaan itong tumagal. Kung alam mong tama ka, sabihin mo ng diretso para malinaw agad sa lahat.
Sa pag-ibig, huwag masyadong magbukas ng damdamin ngayon. Maging maingat sa mga salitang bibitawan. Kung may problema, mas mainam na manahimik muna, at hintayin ang tamang oras bago pag-usapan. Hindi lahat ng bagay ay kailangang resolbahin kaagad. Leo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Maganda ang timpla ng enerhiya ninyo ngayon. Pareho kayong determinado sa mga gawain, kaya posible ang mabilis na pag-unlad. Ang color gold at color red ay magbibigay ng kumpiyansa. Ang number fifteen, number ten, at number twenty-seven ay pahiwatig ng tagumpay sa iyong plano. Virgo, ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag mong limitahan ang sarili sa iilang ideya. Gamitin mo ang oras para mag-isip ng mas maraming posibilidad. Kung may gustong lumapit o makilala ka, pag-aralan mo muna kung ano ang maibibigay nila sa'yo bago ka makisama. Hindi lahat ng lumalapit ay dapat agad pagkatiwalaan. Pero kung may dapat gawin sa magulang, ay iyong pagbigyan, may swerte kang makukuha, ayon sa iyong gabay. Kung may taong may problema, huwag mo munang sabayan o alalayan agad. Hayaan mo siyang dumiskarte sa sarili. Hindi mo kailangang makialam kung hindi naman humihingi ng tulong. Sa trabaho, huwag mong pilitin ang sarili na gumawa agad kung hindi mo pa alam ang direksyon. Obserbahan mo muna kung paano gumagalaw ang iba bago sumabak. Mas mabuting dahan-dahan kaysa magkamali sa pagmamadali. Virgo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Magiging maganda ang samahan ninyo pagdating sa mga detalyeng may kinalaman sa trabaho. Magandang araw ito para ayusin ang mga plano. Ang color brown at color green ay magbibigay ng katatagan. Ang number thirty-five, number twelve, at number twenty-six ay pahiwatig ng maayos na resulta. Libra, ngayong araw, hindi ito magandang panahon para makipag-ayos, o sumali sa mga plano ng pamilya tungkol sa negosyo. Maaaring hindi maganda ang magiging resulta kung ipipilit mo ang gusto mo. Ang payo ng gabay ay umiwas muna sa pakikialam, at hayaang ang iba ang magdesisyon. Mas mabuting manahimik kaysa masangkot sa alitan o hindi pagkakaintindihan. At ang matagal mo nang napag-aralan, dapat munang pirmahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho o pang-araw-araw na gawain, huwag mong sayangin ang oras sa mga bagay na walang kasiguraduhan.
Kung hindi malinaw ang direksyon ng ginagawa mo, mas mabuting huminto muna, at maghintay ng tamang pagkakataon. Ang pagpilit ngayon ay maaaring magdulot ng pagkakamali o abala. Pagdating sa usaping damdamin, iwasan mong makipag-usap tungkol sa mga hindi pa malinaw. Ang mga emosyon ngayon ay hindi matatag, kaya huwag magdesisyon base sa nararamdaman lamang. Magpahinga muna sa usapang may kinalaman sa relasyon o commitment. Libra, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Maaaring may bagong ideya o pagkakaintindihan na mabubuo. Magiging magaan ang daloy ng araw at puno ng kasiyahan. Ang color sky blue at color white ay magbibigay ng liwanag. Ang number twenty-three, number fifteen, at number nineteen ay pahiwatig ng positibong pagbabago. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag kang magtiwala agad sa mga taong nagpapakita ng kabaitan. Maaaring may ibang motibo sa likod ng mga ito. Kung may kasunduan o transaksyon, mas mabuting ipagpaliban muna. Hindi ngayon ang tamang oras para pumasok sa mga bagong deal o makipag-partner sa negosyo. At kung may kahilingan ng mahal, dapat mong pakinggan dahil magdadala sa inyo ng gabay, ng swerte, sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng trabaho, huwag mong piliting matapos lahat ng sabay-sabay. Ang pagmamadali ay maaaring magdulot ng pagkakamali at dagdag na stress. Hatiin ang gawain at unahin lamang ang pinakamahalaga. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa usaping personal, umiwas sa mga alitan o diskusyon, lalo na sa pamilya o malapit na kaibigan. Ang mga simpleng usapan ay maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Sa relasyon naman, kung may tampuhan, huwag munang piliting ayusin ngayon. Ang sobrang pag-insist ay maaaring makasira pa kaysa makatulong. Scorpio, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maaaring magkaroon ka ng pagkakataon na ayusin ang isang bagay na matagal nang iniisip. Magiging kalmado ang araw mo at magaan ang pakiramdam. Ang color black at color green ay magbibigay ng sigla at proteksyon. Ang number six, number fourteen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng progreso.
Sagittarius. Ayon sa pahiwatig, hindi ito magandang araw para gumawa ng desisyon na may kinalaman sa pera o investment. Kung may alok o deal na tila maganda, suriin muna ng mabuti. Ang mga desisyong minadali ay maaaring mauwi sa pagsisisi. Iwasan ding mangutang o magpahiram ngayon dahil baka hindi ito maganda ang balik. At kung may balak na deal ay okay na iyong gawin, basta maging mapagsuri lang ayon sa iyong gabay. Sa trabaho o negosyo, huwag mong pilitin na ipatupad agad ang mga bagong ideya. Maaaring hindi pa ito tatanggapin ng iba, o kulang pa sa detalye para magtagumpay. Maghintay muna ng tamang panahon bago kumilos. Sa pag-ibig, huwag masyadong magpakita ng labis na interes o emosyon. Ang pagiging bukas ng sobra ay maaaring magbigay ng maling impresyon. Maging kalmado at obserbahan muna kung totoo ang ipinapakita ng isang tao bago ka magtiwala. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Magiging masigla ang araw mo lalo na sa pakikisalamuha at pagpapahayag ng ideya. Maganda ang pagkakataon para makipag-collaborate. Ang color orange at color pink ay magdadala ng inspirasyon. Ang number seventeen, number nine, at number twenty ay pahiwatig ng tagumpay. Capricorn. Ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag ka munang mag-focus sa mga gawain na matagal mo nang sinimulan. Iwasan mo muna ang pagtatapos ng mga nakabinbing proyekto o responsibilidad. Hindi ito ang tamang oras para magpursige sa mga gawain na mabigat sa isip. Kung may inaasahan kang resulta mula sa trabaho, huwag mo munang hintayin ngayon. Ang pahinga at paglayo sa tensyon ang mas kailangan mo, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, huwag masyadong manggialam sa mga usapan o desisyon. Kung may nagtatalo, o may gustong ipatupad, hayaan mo muna silang magpasya, nang wala ang iyong pakikialam. Ang labis na pag-aalala sa kanila ay magdudulot lang ng pagod. Sa pag-ibig, huwag kang magpakatoto sa nararamdaman kung alam mong makakapagpasama ng loob sa kapareha. Mas mabuting manahimik kaysa magpaliwanag. Kung may tampuhan, huwag mo munang ayusin. Bigyan mo ng oras at espasyo ang sitwasyon para kusa itong lumamig.
Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Magiging matatag ang loob mo sa pagharap sa mga gawain. Maaaring may makakatulong sa iyo para mas mapabilis ang resulta. Ang color gray at color maroon ay magbibigay ng lakas. Ang number four, number thirteen, at number twenty-nine ay pahiwatig ng magandang oportunidad. Aquarius. Ang pahiwatig, ngayong araw ay umiwas muna sa mga bagong ideya o plano. Huwag kang gumawa ng mga desisyon na labis na nakadepende sa iyong intuition. Kung may inaalok na tulong o bagong oportunidad, huwag mo munang tanggapin. Mas mainam na manatiling kalmado kaysa pumasok sa bagay na hindi mo sigurado. At iwasan mo rin ang ugali mong masyadong mabait, dahil isa yon na pwedeng magpalungkot sa iyo sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, huwag mong piliting matapos agad ang lahat. Ang pagmamadali ay magreresulta lang sa pagkakamali o kalituhan. Kung may makakasama kang katrabaho na mas mabagal sa kilos, huwag mo siyang pangunahan. Hayaan mong matapos ang araw nang walang masyadong pressure. Sa pamilya, kung may gustong humingi ng payo, iwasan mo muna ang pagbibigay ng opinyon. Baka hindi ito tanggapin, at mauwi lang sa hindi pagkakaintindihan. Mas mainam na makinig kaysa magsalita. Sa pag-ibig, huwag mong ipilit ang inyong routine. Kung hindi maganda ang usapan o lamig ang nararamdaman, hayaan mo muna. Ang pilit na pagpapasaya ay magdudulot lang ng inis at pagod. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Maganda ang araw para sa mga bagong ideya o plano. Pareho kayong positibo at bukas sa mga pagbabago. Ang color blue at color yellow ay magdadala ng magandang enerhiya. Ang number five, number eleven, at number twenty-three ay pahiwatig ng pag-unlad. Pisces. Ang pahiwatig, ngayong araw ay huwag ka munang magbigay ng tulong sa iba lalo na kung may kinalaman sa pera o oras. Iwasan mo ring makialam sa mga problema ng iba, kahit pa malapit na kaibigan. Hindi ito ang araw para maging mapagbigay o sobrang maalalahanin. Sa trabaho, huwag kang mag-abala sa mga bagay na hindi naman talaga kinakailangan.
Kung may mga kasamahan kang humihingi ng tulong, tanggihan mo muna. Mas makabubuti kung uunahin mo ang iyong sariling gawain kahit mabagal. Sa pamilya, huwag mo munang intindihin ang mga plano o gastusin. Kung may pinag-uusapan silang tungkol sa pera o mga lakad, huwag kang sumali muna. Ang sobrang pag-aalala ay magdadala lang ng stress. Sa pag-ibig, kung may tampo o lamig sa relasyon, huwag mo munang piliting ayusin. Hayaan mo muna ang kapareha na mag-isip sa sarili. Ang sobrang paglapit ngayon ay maaaring mauwi sa inis o tampuhan. Pisces, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Magiging kalmado ang iyong araw at mas magiging emosyonal ka sa mga taong malapit sa iyo. Maaaring magkaroon ng magandang ugnayan sa pamilya. Ang color light blue at color white ay magbibigay ng kapanatagan. Ang number thirty-one, number sixteen, at number twenty-four ay pahiwatig ng kasiyahan at kabutihan.